Hello, hello, hello! Hi guys! For today's video vlog is magluluto tayo ng ulam. Simpleng ulam pero sure ako taob na taob yung baho nako ani karon. Bahala na mo sa akoang background. Sorry kaayo kay it's the part of the plan, charot. So, before ta magluto, syempre pasikaw nato tong gas para naman mainit atong kalaha, di ba? Normal sa magluto, kinahanglan natong mantika. Mantika para magmamantika ka. Kaya wala man tay buhat sa kinabuhi, magluto tag ulay tarong. So, yan na. Chang, chang, chang. Ukay, ukay. Para kang hindi ka inukay. O, diba? Ilunod na ahos. Na para mag brown brown na siya, ilunod ang sibuyas. Dira akong gihimo kay ako lang ipa-steam ang batong kay luto naman ang manok. So, dali ra man na siya maluto. Pa Korean Korean style ta for today's video. So, ayun. Yan na yun. Yan na yung nakikita nyo. Hindi man sakto sa luto talaga na luto ng ganyan. Pero yan talaga yung wala. Yan lang yung kaya ng budget ko. Oh, for the bulok ang person na wala yan. Skip na lang yan. Sorry, sorry na lang dyan sa mukha na yan. Wala yan talaga ang kwenta. So, to be continue, ayan na, hinalo-halo na natin. Ayan. Syempre, kailangan talaga ng Magic Sarap kasi dyan ang tunay na sarap. Ayan na siya. Sarap na na. At ang bango pa. Oh my goodness. Ang sarap-sarap. Pero mas masarap pa ako dyan. Oh my gosh. I'm so proud of myself. Yan na, kakain na tayo. Yay! Thank you for the food. Kain na po tayo, guys. Yan lang yung bahaw ko. <laughs> Hahaha. So, thank you. Bye-bye. Mama, love you. Mwah.